Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Natanaw ni Basilio si Juanito Pelaez sa piling ng isang babaeng nakadamit pangkasal. Nasa gayong kalagayan si Basilio nang mamataan niyang lumabas si Simon sa bahay. Gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang mamukhaan niya si Sinong, ang kutserong binugbog ng mga sibil at siyang nagbalita sa kanya ng mga nangyari sa Tiani. Napakalaki ng iginanda ng tahanan ni Kapitan Tiago na wala ng tuluyan ang amoy apyan at ang malaking bulwagan ay napaliligiran ng malalaking salamin at sahig na nalalatagan ng alpombra. Ang mesa naman ng mga Diyos-Diyosan ay nasa gitna ng maluwang na asoteya sa isang magarang kiosko. Pumanaog sa sasakyan si Simon na dala-dala ang lampara ng kamatayan. Dahan-dahan itong binagtas ang silong na yuko ang ulo. Sa may hagdanan, tumigil ito na waring nag-aalinlangan. Ngunit sandali lamang iyon sapagkat ang mag-alahas ay taas ulong pumanhik sa bahay. Nalimot niya ang napakadukha niyang kasuotan, kaya pinigil siya ng gwardya sa pinto. Bumaba si Simon at sumakay sa karwahe.
Sa eskolta, dali!
Isagani! Isagani! Pakinggan mo ako! Huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Ang bahay na iyan ay puno ng pulbura. Sasabog na! Mamamatay ang lahat. Natatanaw mo ba ang ilaw na puting iyon, na maliwanag na parang ilaw dagitab na nagbubuhat sa asotea? Yan ang ilaw ng kamatayan. Ilawang may lamang dinamita. Puputok iyan. Ni isang dagay hindi makaliligtas. Halika na! Ayoko! Ibig kong dumito. Ibig ko siyang makita sa huling sandali. Iba na siya bukas. Kung gayoy, matupad na ang itinadhana.
Samantala, sa hapagkainan ng mga Diyos-Diyosan ay isang kalatas na may titik na tintang pula ang nagpalipat-lipat sa mga kamay ng mga panauhin.
Juan Crisostomo Ibarra? Sino siya?
Isang napakasamang biro. Ilagda ang pangalan ng isang pilibusterong mahigit ng sampung taon na mamatay.
Filibusterillo!
Isang birong maaaring magbunga ng kaguluhan.
May mga babae pa naman.
Padre Salvi, nakikilala ba ninyo ang pirma ng inyong kaibigan? Anong nangyayari sa inyo?
Iyan ang kanyang pirma. Iyan ang tunay na sulat ni Ibarra.
Sa palagay ko, ang Manet Alfares na yan ay hindi nangangahulugang papatayin tayong lahat ngayong gabi.
Ngunit maaari tayong malason.
Samantala, unti-unti nang lumalamlam ang liwanag ng lampara.
Mamamatay na, Padre Irene. Ipakitaas ninyo ang mitsa.
Noon na may mabilis na tila lintik na pumasok ang isang anino. Sa gitna ng pagkabigla ng lahat ay sinunggaban ang lampara, tumakbo sa asoteya at inihagis ito sa ilog. Naganap ang lahat sa isang kisap mata lamang. Higit pang naging mabilis ang anino sa kanyang pag-igpaw sa mga pader at pagtalon sa ilog. Ang lagapak ng katawan sa tubig ay lumikha ng ingay na narinig sa asoteya. Dumating ang balitang nilusob ng mga tulisan ang bahay liwaliwa ng mga prayle sa baybayin ng Ilog Pasig.
Mahigit na dalawang libong piso ang nakuha ng mga tulisan. Nasugatang malubha ang isang prayle at dalawang alila. Nagtanggol ang kura sa pamamagitan ng silya na nagkasira-sira sa kanyang mga kamay.